Sapul sa C C T V ang pagnanakaw ng isang babae sa twenty mil na kita ng isang tindahan ng mga damit sa Baguio City. Ang local police naman nababahala sa dumaraming insidente ng nakawan sa City of Pines. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard de la Peña.
Nakunan sa C C T V ang babaeng ito sa tindahan ng mga damit sa Baguio City noong June four. Tila namimili siya ng damit at kinakausap pa ang bantay ng tindahan. Makalipas ang ilang minuto, may kinukuha siya sa likod ng mga nakasampay na mga damit. Ayon sa tauhan ng tindahan, tinangay raw ng babae ang twenty thousand pesos na kita ng stall. Agad nilang inireport sa pulis ang pagnanakaw.
Nung nangyari naman yung crime na yun, ma'am, agad na pumunta dito yung police, ma'am. Tas nagtanong, tinanong-tanong niya si ate yung nagbantay dito that time. Kaya okay naman yung ano, ma'am, progress.
Tukoy na ng mga pulis ang pagkakakilanlan ng suspect na kanila nang tinutugis. Namukha nila ito base sa mga nauna ng reklamo laban sa kanya. Ang mga nadadalas na insidente na nakawan sa City of Pines, ikinababahala na ng Baguio City Police. Sa kanilang tala, may pitumpu't anim na kaso ng nakawan ng naitala mula Enero hanggang Mayo ngayong taon. Mas mataas ito kumpara sa anim na pung kaso na naitala nila sa kaparehong panahon noong twenty twenty-three. Ang kaso, marami pa raw negosyanteng ninakawan ang piniling huwag nang magsumbong sa mga pulis. Ang kanilang dahilan, oras at gastos na gugugulin sa pagsasampa ng reklamo. Dahil dito, malaking epekto raw ito sa kanilang kakayahang maresolba ang mga krimen sa lungsod.
Dito po kasi mostly sa mga cases natin, late reported. So, uh, ang nangyayari po kasi is regular filing na siya. So, hindi na siya dadaan sa inquest proceeding.
Kaya paulit-ulit na paalala ng Baguio Police sa publiko, mahalagang magsumbong agad ng mga biktima ng pagnanakaw o ano pa mang uri ng krimen. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.